Hi guys, ito si Pastor Ronald Banasen, taga Baguio City siya, na paralyzed siya since last two years ago. Itong kanyang doggy, nakakatuwa oh, ang lalaki nila. Madami na din pinagdaan ng therapy si Pastor, kaya ito ngayon, kay usap ang kanyang pinsan na si Ate Jenna, i-therapy ko siya at puntahan.
Two years.
Dati hindi makagalaw.
Paano hindi makagalaw?
Oo, lupay-pay lang.
Paano napaypay ang kamay nagagalaw?
Kunti lang.
Ang paa? Sige nga, galawin niyo nga po ang kamay. Titingnan ko po. Kung anong kaya niyong galaw. Kayo, ah, nanginginig kayo.
Hindi lang.
May, may pag-asa pa kayong magkilos.
Hindi sa.
Pag, uh, pasok ko.
Meron pa siyang ano, tremor, shaking.
Oo. Checking.
Ang paa niyo ganun siya pagkagagalaw.
Oo.
Ang kamay, isa lang. Yung kabilang kamay, natataas nyo.
Dalawa, nakaano ko. Oo.
Nakakahawak.
Hindi, hindi makagrip.
Ay, hindi na makaano Hindi, yun ang problema.
Hindi nyo nako-close open?
Sana kung mga break lang sana, okay lang.
Ano lang.
Ganun lang.
Ganyan lang?
Oo.
Nag-therapy po ba kayo?
Dati, nung kagaling namin sa hospital, pero mga four months lang yun.
Ilang years? Tapos sa stop na.
Oo.
Anong ginawa sa inyong therapy?
Ano lang, pinapa-exercise niya ako gano'n, tapos uh, yung pa pinapagalaw, pero hindi makagalaw.
Gumagalaw ba? Ah, hindi gumagalaw.
Hindi makagalaw.
Wala nang ibang humawak? Wala reflex, massage.
Reflex, oo, reflex. Saan?
Ah, kahit ngayon may nagre-reflex.
Mm.
Pag nag-therapy po tayo, stop po muna yung kung anong reflex.
Oo.
Aayusin po natin yung buto mo, yung ugat mo, lahat po yan, muscle. Hanggang sa mabalik po sa dati niyang lakas at dati niyang posisyon.
Hmm.
Ha? Kasi alam ko po, wala po talagang ayos yung tuhod niya. Ang tuhod niya ay nakausli na.
Oo.
Ibig sabihin, hindi na ho siya nasa tamang pwesto. Yung kamay niya, medyo may ikot ng paganon, pabangking.
Mm.
Kaya hindi na rin ho niya maitataas ng malakas. Pero nakita ko, sige, igalaw niyo yung paa niyo. Y- yung may shaking. Ibig sabihin, buhay pa po yung main nerve niyan. Kaya lang hindi lang po nalalagay sa posisyon. Baka nasa gilid po yan ng mga, mga buto. Once a month po tayo magte-therapy.
<clears throat>
Tapos, kung okay po sa inyo. Kasi once a month lang po ako umaakyat ng Baguio.
Ay, kung pwedeng weekly, eh,
Mm.
Pero, nas, taga Santa Rosa, Laguna po ako. Pag ni-weekly ko po si Pastor, ang mahal po ng payment ng pamasahe, isa-shoulder niyo po <laughs> yun.
Kaya kailangan i-schedule, ano?
Opo, wag po kayo mag-alala. Lahat ng therapy ko po, three session na po yan ang ginagawa ko.
hmm.
Matagal lang na oras, lalo na sa paralyzed. Aabot tayo ng four or five or six hours. Pero tiyagaan nyo lang po. Kumbaga, nakapampers naman kayo, di ba?
Nakacatheter ako.
Nakatagtabi ka naman.
Ah, nakakateter ka?
Oo.
Hanggang ngayon?
Mm.
Bakit?
Hindi, hindi na makaano.
Hindi ka makaihi?
Oo, hindi ko makontrol eh.
Hindi na control, hindi niya kasi
Dire-diretso.
Mm.
hindi niya kasi tinatanggal ko yun.
Pero natatanggal ang catheter. Oo, kasi kung magte-therapy po tayo, dapat hindi siya naka-catheter.
Pinapalitan ko.
Dapat po siya ay naka-pampers.
Ah.
Kasi po, uh, may mga aayusin po ako sa spine. Lahat po yan. Iko-correct po natin, ipoposisyon. Kaya lang hindi yung nakukuha sa isang positioning yan. Depende ho sa pagkakahawak sa inyo ng mga nagmamassage at saka nagre-reflect sa inyo. Siyempre, yung ikot at saka ano yun, unti-unti po natin iko-correct.
Hindi ako chiropractor, pero na-train po ako ng isang chiro doctor as a gift. Bale po, ako ay chirotherapy. Kung ano yung kailangan pong i-adjust, i-correct, at saka i-ano, i-improve, i-improve po. Pero hindi ho madali. Years po yan.
Oh.
Ang buto, ah, wala kayong fracture, sabi nyo.
Wala pra.
Oo, kasi lahat ng x-ray namin, x-ray ko, ah, okay naman.
Ang ano lang, uh, problema kasi C four.
Oo.
Anong pagkakabaksak niya?
Parang bumagsak na, na, nauna yung ano.
Nauna yung ano eh.
Tapos na ano, eh sabi nila, sabi sa doktor, na bugbog yung C four, umipit.
C four. Cervical po yun.
Oo, kaya nga, cervical.
Hina, hindi,
Naipit daw yung ano eh,
oo.
Inipit yung ano, yung nerve, kaya yun, paralisado lahat.
nerve.
Kung ang pagkakaipit po ng nerve ay naputol ang nerve, yun po, paralyzed ka talaga.
Pero, oo.
Pero sa nakikita ko, may shaking pa po siya. Hin-, maaaring yung nerve po nyo, kailangan po natin i-improve po siya na gumaling at saka ma-recover agad.
Kasi ang, kasi kung talagang ano, hindi na makagalaw. Kasi nung una, eh, parang walang nararamdaman lahat.
Oo, opo. Oo.
At, at tapos nag-improve naman na meron na sentence, tapos yun, nakakagalaw ko.
Mm.
Siguro nag, ano siguro yung, yung pagkaipit, baka medyo, oo.
Nag-a-adjust. Na,
Ganyan, katulad nito. Pag ginagalaw ko, ganyan, gaganyan.
nagsishake po kayo. Meron pa po, buhay pa po yung isa pong nerve ng connected po sa paa. Yun ang pag-asa natin. Kaya lang pagdating po sa C four, sa C four, hindi pa natin makikita yung, yung sitwasyon niya hanggat di kayo nate-therapy. Ah, nakakadapa?
Wala, kailangan oo.
Idadapa ko kayo, ha? Pero kaya mong dumapa. Wala sakit sa puso. Wala kang organ problem.
Wala naman.
O, sige.
Kasi lahat ng organ ay ayos lang.
Okay. Pero naa-adjust po ang higaan. Na, napapa-flat. O, sige.
Oo, hirap na tayo. Nanood lang kasi ako kaya, pero pag natulog ako, hindi, ano, hindi strict na ito ako.
Pagkasabi.
Anong goal nyo? Gusto nyo pa po talaga magkapaglakad?
Kasi,
Ah, siyempre ah,
Ilang taon na po siya?
ayoko naman eh.
nasa mo na,
Ilang taon na po siya kayo?
fifty-eight.
Bata pa. Makaka-recover ka pa po.
Um,
Sige. I-start na tayo.
sige.
Tanggalin yung catheter niya.
Opo. Papalitan niyo po siya ng pampers.
Hirap na eh.
Papalitan ko yung catheter niya.
Ah, okay po. Tamang-tama yan. Ano pangalan niyo po?
Ronald po, Ronald.
Ronald kayo.
Nasa mo.
fifty-eight years old na. Two years, paralyzed.
Um, two years mahigit. Nagto two years ako noong May.
Two years na May, fifteen.
Hmm.
Ah, okay, mahigit na pala two years.
fifteen, May, June, July, then two years and two months.
Basta, ang gagawin niyo lang po, ah, kapag ka meron po kayong nararamdaman na improvement, wag lang kayong maiinip. Hayaan niyo po muna siya mag-recover na.
Ay, ganun.
Opo. Wag lang maiinip. Kasi yung gagalaw, exercise sa ulo. Sige. Yan, sige. Yan. Up and down. Kaya lang hindi nagmamadali. Ah. Kailangan pagka gumagalaw po kayo sa ulo, ginagalaw ang katawan.
Mm-hmm.
Oh, sige. Kung kaya, nung kayang galaw mo ang katawan, isama mo. Yan. Taas sa left. Pati yung shoulder, kailangan na iaangat-angat mo ang shoulder. Oh, yung kamay nyo, kung hanggang saan ang kayang galaw ng kamay nyo, galaw nyo nga po yung kamay nyo. Sige, galaw nyo yung kamay nyo, tay. Kung hanggang saan kaya itaas. Oh, hawakan to. Sige. Hmm, taas nyo. Oh, hawakan mo to.
La, hanggang, hanggang gan lang.
Sige. Sige, sige.
Pero, pero mga una.
Idiretso mo pa ganun. Idiretso mo pa ganun. Baba. Ibaba mo pa ganun. Yan. Oh, bend. Exercise yan, tay. Taas.
Baba.
Wala, napapagod eh.
Baba, baba, diretso. Bend. Isang taas lang. Isang taas lang pag ganun. Yan, baba. Yan. Oh, sa kabila po. Tingnan natin yung kabila kung makagagalaw.
Wala.
Oh, sige lang ho. Diretso.
Ganun lang kaya nito.
Oo. Oh, sige, okay lang yan. Magpaypay ka muna ng ganyan.
Hmm.
Pagkakaya mo na siyang iganon, dahan-dahan.
Hmm.
Ha? Tapos, marunong ka mag-exercise ng muscle control. Yung paa mo, yung daliri mo. Oh, galaw-galawin mo yung daliri mo kung magagalaw mo yung daliri mo. Katulad nito. Sige. Sa daliri ka kasi mag-i-start tayo. Kailangan pag nagalaw mo yan, galaw-galawin mo.
Hmm.
Oo, sige lang. Kahit hirap. Kung sa kabila kaya mong galawin, galawin mo. Muscle control yan. Kasi kapag may ginagalaw kang daliri, may gumagalaw dito. Ha?
Hmm.
Hmm, kailangan galaw-galawin mo yan. O, pag exercise na, ganito. Eh, ano natin ha? Ibeben, huwag mo ko kontrolin, katulad ng ano. Pagka hinawakan ko dito, ikaw ang mag-ano, mag-push. Ganyan. Tapos baba. Hindi kailangan na ano, hindi kailangan na ano, mag kakaroon ka ng pwersa o kaya paninigas ha. O sige, iben, i- i- iaangat ko lang. Ganito lang, sige na, hawakan mo para sabay tayo. Huwag mo hawakan sa paa. Ganyan lang. O sige, Ben. Ikaw. O yan. O hanggang saan mo iaano. O tapos baba. Is, ikaw mag-i-slide. Kailangan may slide kasi to. Nagagasgas. O sige, isa pa. Ben. O, ibaba namin. Tapos ikaw ang maglaglag. Hawakan mo lang. O, push. Yan. Very good. Kailangan ganun tayo ha. Ganyan lang muna ang exercise mo hanggang sa mabend mo na siya hanggang ganito. Hanggang mataas na yung ano niya, yung kanyang paa, yung kanyang tuhod. Tapos ipupush niya mag-isa. Kailangan walang ganyan. Taas ang kamay, tingin sa taas. Sige. O, tingin sa taas. Baba. Taas. Baba. Taas. Sige tayo. Baba. Sige. Taas. Baba. Sige, taas. Baba. Mm, inhale. Tingin sa taas. Oh, oh, galing ah. Sige pa. Naibibend mo na patalikod. O, sige lang. O. Okay. O, forward. O, taas mo yung ano mo, kamay mo tayo. Parehas. Galaw-galaw. Sige. Sige. I-forward mo. Pag gano'n, yung parang ginaganon. Sige. Sige tayo. Straight. Sa kaya mo. Kasi titingnan natin kung anong ikot na ng kamay mo tayo. Dahil iba, iba, iba pa yung ikot ng kamay mo.
Yan ang sagot ni Kyline Alcantara sa kilig viral video nila ni Kobe Paras.
Sige tayo.
Ibinahagi na rin ni Kyline ang kanyang plano para sa nalalapit ng birthday.
Sige. Sige. Sige lang.
Yan ang chika ni Lars Santiago.
Galaw-galaw mo. O yan. Mm.
Usap-usapan ngayon online ang video ni na Shining Inheritance star Kyline Alcantara at basketball player Kobe Paras na tila ba comfortable na sa isa't isa sa isang private event.
Sige. Mm, taas mo pag ganun tayo. Mm, ganun. Sa kabila. Mm. So, left, right yung tenga, yung leeg.
Nang tanungin namin si Kyline kaugnay rito.
Sige, left.
Nakakatuwa ang second therapy ni, ni Pastor dahil malaki na ang improvement niya at nakakakilos-kilos na ang kanyang leeg. Nakikita na rin maganda rin ang kanyang face, kaya ito, masaya-masaya ako sa iyo, Pastor. Sana tuloy-tuloy ang iyong recovery at laban lang sa iyong pagkakaparalyze. Thank you for watching!